Tapos ng video.
Fuck you. Ah, ang pangalan mo?
Hmm.
<laughs>
O yung sahod natin, gago. Yung gano'n,
Batang, i-YouTube kita. Kaya kami wala pang trabaho kasi walang kuryente. Ayan yung mga siraulo. Ayan yung gwardiya. Si Rosel, Petix, tsaka si Arthur. Ayan, Petix. <laughs> Ayan ang mga siraulo. Ayan, nagpapasahan sila ng boldo. Mga siraulo. Ayan. Ito, lalo siraulo yan. Ayan, oh. <laughs> Ayan si Batang. Ako, are. <laughs> Hello. Ako, are. <laughs> Ako, are. <laughs> Ayan sila na naman. Ayan. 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 Ikaw pala yan. Ako, are. Ay, nahulog ang bag ko. Tama na.